Ano ba yan?
Dito na kami sa Jawatha Park, Al Hassa.
Dito, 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 mother!
Jawatha Park, Al Hassa.
Kuya Ray!
Ah. <laughs>
Picture!
Kasama ba ako?
Nakasa
Di na mo ba yung payong mo, JR?
Payong?
Oh, may payong kami tigisa binili.
Kayo magpapayong?
Hindi, nagdala kami payong. Bumili kami payong dati. <laughs> Pampasok.
Ano? O di, may ano ka, payong ka?
Pampasok sa trabaho.
Magpapayong kayo? <laughs> Ba't hindi mo dinala?
<laughs>
Oh, yun, di, dyan oh, sa upuan, oh.
Tayo.
Doon na lang tayo kasi mayroong boat.
Ayan na may kubo. Ang ganda ng kubo.
Oo, kubo. Doon tayo sa kubo, tara.
Sini viewers. Lamig niya yung ano rito. Kahit mainit, yung hangin presko. Kahit mainit, presko yung hangin, no? Tayo lang ang guest. <laughs>
Oo, kasi VIP tayo.
Solo natin ang park.
VIP
Di ba yung ano yun, yung
Oh, Selfie Bridge. Pangalan ng bridge, Selfie Bridge.
Selfie beach. Oh, dito.
Ayan, Selfie Bridge.
Dito, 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 mother! Excited nga siya eh. Joy!
Daming picture ni Gia.
Ang ganda ng kubo. Ayan, no? Yung sapa. Sa ilalim ng puno, sarap yan, no? Matulog tanghali, no? Parang nasa Pilipinas ka lang.
Dapat doon tayo sa ano.
Ay, good morning, Risa.
Oo, kami.
Surop, good morning.
Doon tayo.
G Plastic Mas Acer.
Saan?
Wahid Roll.
May boat? Malapit?
Sino? Oh, may chocolate park pa. Chocolate park o chocolate park? <laughs> Ay, Jomar, good morning.
Yeah.
Palagi nagala yan.
Mamaya pa uwi, mag-picture-picture. Sa may gilid ng ano. Ay, sa barko, mag-picture-picture tayo.
Dapat dito tayo. Dito. O, pwede naman dalhin yata yun eh.
Alin?
Ilipat natin dito yung upuan kami.
Dito, mas maano dito.
Say hi na.
Pero marami ano pa pala doon eh. Maganda pa na siya. Saan?
Yung ano.
Nakakatakot.
Hello, classmate Norberto.
May. Hindi, Titanic.
O, doon tayo. Ano yung nakalutang sa ano?
Ah, Roslyn.
Tara na.
Gandang umaga.
Ay, sino naman yan? Nakalive ka rin.
Naka-live, oh. Bakit?
<laughs>
Bawal. Ito, ano pangalan nito? Kabalyero, halaman?
Ang pangalan niya, Reynalda.
<laughs> O, ayan, oh, kubo-kubo. Oh, may charcoal, ano? Charcoal Park. Ano ba yon? Dr. Park. Ay, Dr. Jack. Food Red. Meron, oh. Mga pangalan ng kiosk. Teka.